Kaya meron tayong parcel na dumating ngayon. Parcel, parcel. Dalawa ang taga-bukas. Diba? Masisipag. <laughs> Dalawa guys ang taga-bukas. Yung isa nakahiga pa yan. <laughs> Yan yung isa. Oh, hindi pa nakapag-supply. <laughs> Pinag-aagawan. Tandaan lang, sirain nyo ba yan? Kawawa naman. <laughs>
Sa akin to!
Binibidyohan ko talaga to guys pag may dumadating na parcel kasi para sigurado. Pag sakaling may sira kasi yan guys, pwedeng mai-return. Pwede siyang mai-refund guys. Pag sakaling may sira.
Sa akin to?
Kaya binibidyo ko siya. Ayan.
Sa akin to, ma?
Kasi sobrang init ngayon mga idol. Ito lang ang kaya. Pandagdag lang po sa...
Wow!
Baka masira ah. Tandaan. Pandagdag lang to guys sa electric fan namin. Kasi sobrang mainit.
I know.
Hindi talaga kaya ang init dito sa loob.
I know.
Kakaiba. Balisa ka sa sobrang init. <laughs> Parang sa kuweba. Ayan. Maraming kalat ang mga guys.
Paano?
Tingnan mo yung ano, instruction dyan. <coughs>
Yung charger nito.
May instruction yun doon sa ano eh. Doon sa may... Ay, ang galing. Akala namin mga idol walang <laughs> charger. Yung parang nasa loob nakatago.
Wow!
Ka lang.
<laughs> Good job si Sailor.
Sa akin yan! Sa akin yan!
Tuwang-tuwa na yung bata. Oh. Kapag, kasi guys, yung aircon di namin kaya. Wala kami pambili.
Walang ano.
<laughs> Saka na lang yung aircon.
Paano sasaksak to?
Mama, sa akin to?
Ito lang muna.
Mama, sa akin to?
Thank you for watching guys.
Thank you for watching.
Walang ano.
Ayusin muna namin to.